Hello everybody! Welcome to my channel. Hello everybody! Welcome to my channel. Kung bago pa ka, subscribe na! So, nag-post ko ganina sa Facebook og Ask Me Upa. Dayon, Ask Upa ra di ay. Nag nag-comment dayon sila og uban kay mga serious nga question, ay uban kay mga crazy questions, pero halos jud crazy questions jud siya, like what the fuck? What the fuck? Then it's okay. So ang pangutana, first nga nagpangutana, ang first day nga comment kay si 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 Reese Mika. Ang iyang ingon kay kapila ka namilok gahapon. Namilok ko gahapon kay murag sa kalibujis. <laughs> Ako kabalo. Ako nihap like ana jud. Ay kaduha nga nagpangutana kay si Abi Abi. Iyang ingon kay nganong gwapa kaliwat ko ni and ni Yaz. Mo nang pak. Mm. Aw. Aw. Aw ra. Dayon ang ikatulo nga pangutana kay si Angel Amamangpang. Ingon siya nganong ang ang lamok ba pag natutulog nilalamok din bazin? Simuha na pong lamok ko. Hoy, lamok ayaw. Char lang! Lechon. Dayon ang kaupat nagpangutana kay si Vanessa Nobleza. Iyang ingon kay unsay last nimo gikaon gahapon? Akong last gikaon gahapon kay bulad. Like sunod na pangutana kay si Harvey Afable. Iyang ingon kay kung ang ok-ok ibutang sa tubig malimpyo ba ang ok-ok or mahugaw ang ok-ok? Wait, tama ko eh. Andre. Na ako'y mga mm, mga props. Kung ang ok-ok ibutang daw sa tubig, malimpyo ba daw ang ok-ok or mahugaw ang tubig? So, I have ok-ok here. Nakakita gid kog ok-ok ganina. Wala man. Wala, be. Bes, nilutaw rang ok-ok, bes. Grabe man siya, uy. Floating, floating. Ay! Hala, nalimpyo ang ok-ok. Effective. Pak, pak. So, yes! So, yes! Ang pangutana ni Isotel Wand Abraham. Ah, kanilawat sa kuha, di ba? No! Oh, never! Oh, never! Dayon ng pangutana ni Cherry Talaba, nganong buhok kag ilaga. Like, what the fuck? Di man god. Alam ko na siya. Naman na istorya. Magtipok-tipok bisa ko mga friends din. Mingon din sila nga, "Huy! Huy, Odessa, ana, ana, churba, churchuk." Din mingon nagko, paghilom, baho kay kag ilaga. Ang sunod na pangutana kay si Abigail, ngano sipat kay kaoy? Way kabutangan sa kasipot, hulo. Ay, gilak! Ay, gilak! Ay, gilak! Dayon, si Kubi Diaz. Oh my God, hi. Ay, siya nga nung bayot ko. Oh, sayang. Amot lang nimo, Kubi, uy. Problema na nimo, ma'am. So, si Tiny, yung ingon, kumusta buhay vlogger do? Di mo, char-char lang. Char lang, kaugalang halang. Hey! Saba! Hoy! Saba ni siya, bes. Tawa, unsay, unsay ganap? Unsay ganap? Unsay ganap?
Alam, mahulog! Alam, mahulog!
So, natagak siya <laughs> sa gawas. Natagak siya. So, sulod na ko. So, magpadayon ta. Kaya naputol to, kay gisapot ko kay na dog show. So, ang pangutana ni Willa, ay Willa, sorry, hi Willa. Ni pangutana ni Wilson Magumpara kay, when did you do everything but no one ever found out it was you? What would your you uh, you name your boat if you had one? What Whatever, whatever, whatever. Leave Your choice is your favorite, least favorite. Which office machine is... Ah. Best, makasunggo! So, lipstick ra to. Chirit-chirit lang. Um, ay, ara, what is your favorite food? Naa gyud siya. Naa gyud siya, legit. So, akong favorite food kay many. Ting! Daghan! Si Zaldi Harris. Ingon siya, anong gwapa man ko? I don't know. Ask your mom. Ask your mom. So, si Diana Marie King, anong gwapo mo, kuya? Kuya Dansoy!
Oh!
Alisa! Nakiingon!
Saman!
Alisa, lagi apil sa. Pagdali! Wala. Bye. So, ang pangutana ni Jefferson Jimenez kay nganong Odyzza man dili Odessa? I don't know. Ambot, double, ay, dili. Di pwede. Di pwede, bes. Dili pwede kay malaan niya tag si Odessa sa Showtime. Tong, katong sa kuan ba? Katong, kuan gud tong si Odessa ba? Tong super beautiful. Hi, Odessa! So, si Ger- Jerry Shan si Golitano. Ay, Goliciano. Kung ang kamay ay para sa paggawa, nganong dili siya kahimog bata? Hala! Depende. Depende. Ang butlong sabi problema nganong di kahimo og bata ning kamuta ba? So, that's all. Bye guys! Like, comment, and subscribe na lang po palihog. Ciao!